Wow. Nandito mga idol. Yan, pwede kayong magparamdam dyan. Kung gusto ninyong magparamdam sa akin. Yan guys, nakikita natin yung kandila mga idol. Parang andyan talaga sila mga idol. Mga idol, no? Kaya try natin na tirikan to ng kandila mga idol. Yan, ilalagay muna natin yung camera natin dito guys. Dahil parang nandyan sila. Grabe mga idol. Grabe guys. Makikita natin gumalaw dyan mga idol. Oh. Baka dyan yung gusto nilang lagyan ng kandila guys. Nandito ba? Oh! Pwede kayo magparamdam ngayon. Dahil binigyan ko kayo ng liwanag dito sa silid na to. Ayan guys. Grabe. Wow. Nandito mga idol. Ayan. Pwede kayo magparamdam dyan. Kung gusto ninyong magparamdam sa akin.
Yan guys, nakikita natin yung kandila mga idol. Parang andyan talaga sila mga idol. Pwede kayong pumasok dito. Paramdam kayo. Gusto kong gusto ko kayong makausap talaga. Kaya pumasok kayo kung andyan lang kayo nakapamasid sa akin. Pwede kayong pumasok ngayon. Mga idol. Gusto niyo bang pumasok ako dyan sa silid na yan? Pwede akong pumasok dyan kung gusto ninyo. Uy. Guys. Parang may umiiyak na naman dito mga idol. Oh. Andyan ka ba sa silid na yan? Kung nandito ka, pwede ka magparamdam dyan. Wow. Huwag kang mag-alala, hindi ako nananakit ng kaluluwa. Hindi ako nananakit ng mga elemento. Gusto ko lang tuklasin ang mga misteryo na napapatungkol sa inyong mga elemento, mga kaluluwa na mga naliligaw. Pwede ko kayong bigyan ng liwanag dito. Parang tumahimik mga idol. Guys. Grabe guys, ito yung ano, um, hindi ko mabilang kung ilang beses ako nakarating, naka-explore dito mga idol. No? Pero yung mga nakita natin dito idol, yung mga gumagalaw ng mga upuan, yung gumagalaw ng mga gamit dito guys, talagang napaka misteryosong bagay ito mga idol. No? Yan. So hintayin natin kahit ano, konting uh, minuto lang guys, yung pagpaparamdam dito mga idol. Dahil medyo, yan, kinikilabutan din ako dito mga idol. Grabe talaga.
May naririnig tayo guys. May naririnig tayo dito. Guys. Guys. Wow. Uh! Ayun na naman guys, oh. Gumalaw na naman mga idol. Nandito talaga sila mga idol, no? Ayun. Sige, papasok ako dyan sa silid na yan. Ayan, guys, papasukin natin mga idol. Tatali natin tong ah, wow, wow. Tatali natin tong kandila guys. Gusto mo ba ng liwanag dito? Ayan, oh. Bibigyan kita ng liwanag. At uh, gusto kong kausapin ka kung nandito ka man. Oh! Huwag ka magalit ha. Huwag ka magalit sa akin. Guys, parang abandonado na talaga to, no? May mga ano, hindi pa natatapos mga idol. Dito ka ba? Dito ka ba sa silid na to? Oh. Wow. Papasok ako ha? Grabe. May mga idol, no? Pagka-creepy talaga dito guys. Wow. Wow. Grabe yung naririnig natin mga idol. Parang hindi tatayo yung kandila guys. Divo valia malone bias fatis. Jesus Christos rame beci ers bentos justivasios gadia. Jes erativas.
Kung gusto nyong lumaya sa pagkakakulong dito sa bahay na to, pwede na kayong lumaya ngayon. Pero kung ayaw nyong... Wow, wow, wow. Kung ayaw nyong umalis dito, di ko kayo mapipilit. Kung talagang dito kayo titira. Lalabas ako dahil parang nagagalit kayo. Sana gusto kong makausap kung sino yung nandito sa loob ng bahay na to. Guys, napakalakas nyo. Aaminin ko na napakalakas nyo talaga. Wow. Grabe. My God. Dito guys. Wow, wow. Ang lakas ng aura dito mga idol. Ang lakas ng spirito na bumapasok dito guys. Ayan. Ayan mga idol. Wow. Sige ha. Ano na lang. Babalikan ko kayo at kakausapin muli. Baka papayag na kayo na makausap ko dito. Magpahiwatig kayo para malaman ko kung anong misteryo yung nakapaloob sa bahay na to. Ayan mga idol. Guys. Medyo napaka ano talaga. Tayo na tayo. Tayo natin ito mga idol. No? Grabe guys. Yan guys. Ayan mga Lodi, maraming salamat sa inyong lahat. At uh, ito na, lalabas tayo ngayon guys. Grabe, napaka, ano talaga, napaka-positive ng bahay na to guys. Napasok na ito ng ibang vlogger mga idol, no? At napasok ko na rin ito dati. Yung mga nararamdaman natin noon, Tulad din ngayon pagpasok natin. Yun pa rin yung mga elemento dito mga idol. Very positive, very active. Kaya maraming salamat sa inyong lahat guys sa panonood. Babalikan natin to para ano, uh, mas makausap natin ng uh, masinsinan kung ano man yung uh, ibig ipahiwatig nila mga idol, no? Kung ano mang elemento na nandito. Baka sakaling magpakita sa ating kamera mga idol, uh, mas maganda para ma-prove natin yung mga elemento na nandito sa loob ng bahay. Kaya God bless po sa ating lahat guys.